Totoo ba yan? Baka naman sales talk lang yan. So, hindi ako basta, alam mo yon, minsan umuoo lang ako pero actually hindi ko siya iniinom. Hindi ako naniniwala. Tunay kong pangalan talaga is Dennis Esteban Dominguez Valdivia. Pero mas kilala ako as Dennis Padilla. Well, pag walang taping or walang shooting, daily yung exercise ko like nag-gym, nagbabarbell, nagda-dumbbell, tapos nagba-boxing, regular ako nagba-boxing. And there are times na nagma-mountain bike. So, those are the regular exercises na ginagawa ko. But before, naglalaro rin ako ng badminton at least once a week. So, siyempre lalo na ngayon, nagkakaedad na ako eh. So, lalo kong inaalagaan yung aking physical health. Kasi pag maayos yung physical health mo, pati yung mental health mo, sumasabay na siya eh. Kadalasan kasi, nung medyo bata-bata pa ako, kahit napuyat ako ng 3 gabi, sunod-sunod. Yung susunod kong araw na yun, parang wala lang. Pero siyempre, habang nagkakaedad ka, katulad ngayon, senior na ako, ang nararamdaman ko, kunyari 2 araw na magkasunod akong puyat, ang tagal ko makarecover. Siguro through the years na <laughs> marami akong bawal na kinakain sa araw-araw. At saka siyempre, minsan, napapainom din ako. Siyempre, pagka medyo may inuman eh, hindi mo naman pwede piliin yung pulutan mo eh. Usually, yung pulutan natin, kontra rin sa katawan eh, dahil mga paborito nating pulutan, mga pampaikli ng buhay. Well, yung Flavo Mix, ang unang mention sa akin ito, casually lang, is my good friend Gary Lim, yung artista rin. For many years ko siyang kasama. Ang lagi niyang dinadaing is yung kanyang gout. Minsan nga, pauwi na kami, galing ng work o galing sa pagpupuyat. Sasabihin niya, pare, daan muna tayo ng butika. Sabi ko, bakit? Bibili ako ng gamot ko para sa gout. Sabi niya, wala eh, ganun talaga, nagkakaedad eh. Pero, meron akong tinikman ngayon, sabi niya. Sabi ko, ano ba yun? Sabi niya, yung Flavo Mix. Sabi niya, lalagyan mo lang ng tubig, aalugin mo, tapos regular mo lang iinumin. So ano nangyari? Sabi ko sa kanya. Hindi rin ako, duda rin ako nung una. Pero after drinking it straight for almost 3 weeks, magwa 1 month, yung gout ko, isang buwan, 2 buwan nang hindi umaatake. So nung nakita ko sa kanya yung mga pagbabago tsaka yung mga symptoms na meron siya dati at nawala, doon lang ako naniwala kasi testimony yun.
Naku, coach, sorry, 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 Coach, sorry, sorry, Tubig, tubig, tubig!
Okay lang po, okay lang po. Okay lang po.
Tinry ko, binigyan ako ni Gary ng sample. Tapos nagtry ako for one week. Bali, ang iniinom ko, isang buo nito, araw-araw. Coach, sakit eh. Ang sakit eh. Ang naramdaman ko, dati bago ako makarecover dun sa exercise ko, almost 24 hours eh, the next day. Ramdam ko yung pagod. Sabi ko, ba't ganun? Parang hirap pa rin ako. Pero nung umiinom ako ng Flavo Mix, number one, ang recovery ko sa pagod mas mabilis. Number two, bago ako mag-exercise, nung iniinom ko siya, mas humaba yung ano ko, yung resistance, mas humaba. Number three, at isa sa pinaka-importante na gusto ko siya, na normalize yung pagdumi ko sa araw-araw. Actually, hindi lang sa umaga. May follow-up pa ako sa gabi. Kaya sabi ko, maganda yung digestive system ko, nag-improve siya. So, yun yung pinakamasarap na naramdaman ko. So, sabi ko, malaking improvement to sa health ko, kaya itutuloy ko siya. And I will drink this hanggang sa dulo ng aking buhay dahil alam kong makakatulong sa akin. Tama-tama, mag-aasawa ka na, kailangan mo ng pampalapot.
Ano yun?
Ng pagmamahalan.
Ah,
I'm happy na nakilala ko yung product and alam ko, uunahin ko na yung family ko, tapos yung mga friends ko naman. Sa lahat ng mga kapanood sa akin, hindi po ako nag-e-endorse ng mga products, lalo na yung mga health products. Never ako nag-e-endorse. Pero itong Flavo Mix, e-endorse ko po dahil tested. Number one, ng friend ko. Number two, ako. So, this is a live testimony na experience ko, naramdaman ko, and alam ko na makakatulong to sa araw-araw ng mga activities, lalo na yung mga strenuous activities, lalo na sa edad ko, kailangan ko to.